Hi guys! Good afternoon! For today's video, andito kami sa, papunta kami ng Luneta. Nandito kami sa kabila kasi maulan. Wala kaming dalang payong. Sabi ng asawa ko, ito yung payong namin. Yung tripod. Ito na yung payong namin. Kaya bubuklatin daw niya. Magiging payong. <laughs> Ayan na yung payong niya, guys. Ayan. Ayan, umuulan. Hindi kami nagdala ng payong kasi bumalik sa bahay. Yun tuloy, nailapag ko yung payong. Nakalimutan. Hindi sobrang makalimutin.
Hi!
Ganyan. Ba't ang layo-layo kasi ng binababaan natin? Ulan na. Nagsimba kami sa Quiapo. Dadaan muna kami dito saglit sa Luneta dahil magbablog po daw kami muna saglit ng aking asawa. Habang naglalakad, ako'y nagbibidyo-video. Nandito na kami sa may tawid.
Dito ko inihi.
Ha?
Dito ko inihi.
Ada?
Yan ako inihi.
Ah. Yung sa kabila yung Luneta, guys. Punta kami doon. Kaya, guys. Oh, ba't mo tiniklop yung payong mo?
Parang ulan.
Lumulusot lang yung ulan. Ayan na guys, ang aking asawa. Siya nagdadala ng aking tripod. Kasi ako magkukuha akong video bago kami dumating sa loob ng Luneta. So ngayon, kuhaan pa natin ng video yung paligid. Ayan, meron siyang simbahan dito. Mga building-building dito. Dito sa kabila. Pahawak nga ako sa'yo, di baka madapa ako. Yan, ang ganda pala dito. First time ko kasi pumunta dito, guys.
Dito ah.
Ha?
Doon na ata.
First time ko kasi ditong pumunta sa Luneta. Ngayon pa lang. Tagal-tagal na ako dito sa Maynila.
Kasama na pa Luneta.
Ayun po sir, yung Jollibee makita yung ganun lang yung konti.
Kanan.
Luneta na po.
Thank you po.
Okay, thank you po. So medyo malayo-layo pa po.
Tayo dyan.
So medyo malayo-layo pala yung ano dito. Malayo-layo yung entrance ng Luneta. Ay, bakit nandito sila, oh? Ade, bakit nandyan sila? Rizal Park man yan. Rizal Park pala yan dyan. Kala ko, yan na yung Luneta. Kasi tinuturo mo nakaraan dyan yung Luneta eh. Maraming mga nagtitinda dito, guys.
Gaano ba ka-perfect ang mukha ni Miss Marian Rivera? Alam mo ba?
Ang ganda pala dito sa National Museum of Natural History. Museum of Natural History. Di mangga di oh. Ah, si Mata. Magkano mangga po? Dito, magkano?
60.
Maliit lang. Ito kuya. Ito na lang. Hindi pa yung 20 de. Thank you. 20 ka. Ang tagabayad. Tagabayad ng mangga. Thank you, kuya. Bili ka na, di. Ah, tayo dyan, di.
<laughs> Magkano yan? Tanong.
Meron pala dito ano eh. Kabayo. Tanong mo din magkano. 60 lang yan.
Dalawa.
Magkano yan? Hmm? Damit din.
Oh. Pag-uwi.
Hindi ko napapakita na kumakain ako.
Bakit?
Iya ako eh. Ay, Jollibee daw. Ano pa unahan? Malayo pala di.
Malayo. <coughs> Ah, may akong may sakay papunta dyan. Diyan tayo. Tapos stop na lang tayo. Ano tayo maglalakad na malayo. Alamin lang naman.
Nangala ko yung tinuturo mo noon yun na yun.
Di ba? Rizal Park pala yun. Kaya nga, magkatabi lang naman kasi Luneta yun. Isa lang ang magkatabi lang.
Kailangan ko na mahabang video sa YouTube ko. Para may play ako na mahaba. Shout out sa mga subscriber ko dyan. Ay, sa mga viewers. Yung asawa ko ayaw kumain ng mangga. Ako lang kumakain.
Ang ganda ng dekorasyon nila dito sa Jollibee. Christmas na Christmas, oh. Wala akong barya, be. Nagpapalibre lang ako, be. <laughs> Ayan, di, oh. De. Ayan, okay ako.
Baclaran Divisoria, tama. Bababa tayo dyan, pupunta tayo sa Top. Ngayon pa tayo, dapat dito na kasi tayo ng metro dito sa Baclaran, dapat sa Top na tayo bumaba.
Ha? Only?
Sa top tayo bumaba, sasakay tayo ng sa Baclaran Divisoria. Kaso,
Konti na lang yung mangga ko.
Ilang Jollibee.
Hello guys. Yung asawa ko nauuna na. Ayaw na magpaawat. Iniwanan na ako. Ano siya, oh. Oh, di ba? Ang galing. Ako, naiwan dito. Siya, nauna. So, dito kami sa park. Shout out guys, iniiwanan ako ng aking asawa. Di ba? Wala man lang lingon-lingon kung nasaan na yung kasama niya. <laughs> Ang layo-layo niya na. <laughs> Di man lang ako naririnig. Sabi ko, de! De! Hindi man ako naririnig. <laughs> Oh, di ba?
May ano dito. Meron din pala tubig dito din, pero mas maganda daw dun sa loob eh.
Yan.
Sabi ni ate kanina.
Oh.
Maganda daw sa loob. Di ba yung nag-aalok sa atin?
Kaya nga sa sunod, maaga tayo.
Ay, yung nag-aalok sa akin na picture, doon daw sa loob, magpipicture. Ibig sabihin, mas maganda doon sa loob.
Nasa Rizal eh.
Eh, sa Jose Rizal. Jose Rizal ba yan? Hindi man yan si Jose Rizal.
Ayun nga tayo, oh, yun nga yun ang controversial dahil sa ano na yun, sa building na yun.
Nakakangawit din tong tripod ko. Bigat. Panglapag lang talaga siya. Oh, Dr. Jose Rizal. Magkukuha kami ng picture doon kay Dr. Jose Rizal. Lubos-lubosan na namin to guys. Babalik kami dito. Sama namin yung mga bata para everybody happy. Diba, de?
Oo.
Everybody happy. Kaya sa susunod namin balik dito, sama na namin yung mga bata. Andito na kami sa tapat. Yan, makikita niyo yung kabuuhan na Luneta. Yan si... Parang lagi kami dito nakadaan. Kasama ko yung mga boss ko dati. Yan, ito nga yun. Naguguluhan lang ako sa ano, paikot-ikot ng mga daan. Ayun siya guys, maganda yung mga halaman dito. May mga bulaklak na. Saka
Ako muna pala
siya. Ay, picture kami dito. Maraming nag-aalok sa amin dito guys. Kukuhaan daw kami ng picture. Bali, dalawang picture. Ano, 60 pesos. So, kami na lang magpipicture. Kami na lang magpapalaminate. Mura lang naman nagpapalaminate dun sa amin. Mga 20 pesos isang piraso. Ayan na guys, dito na kami magpipicture muna kami guys. Ayan siyang Luneta. So, kami muna ay magpipicture muna kami guys ha. Ayan na guys, nandito na kami ulit sa... Ay, oo, Marami palang mga tao dito. Yung pinuntahan pala nila ni Manang, hindi pala yun Luneta, Rizal.
Ito yun.
Parang,
Nakita ko yung way na dinaanan niya eh. Ito yung bagong gawa eh.
eh bakit iba yung ano?
Ito yun.
Iba yung mga inuupo-upuan nila. Maraming mga paninda dito. Pero wala naman siya kinuhaan masyado ng video. Di ba, de? Di ba, de?
Ha?
Wala naman siya kinuhaan masyado ng mga video.
Wala.
Hindi rin siya Sa susunod na naman kami pupunta doon sa loob-looban. Yan dyan. Maganda daw doon sa loob. Hindi kami nakapasok kanina kasi may biglang lumakas yung ulan. So ngayon, kami ay pupunta na kami sa Quiapo. Kami ay naglalakad na palabas. Ayan, so super ganda po talaga dito sa Luneta, guys. First time ko pumunta dito. Ayan siya. Babalik kami dito sa susunod kasama na yung apat naming anak. Ayan yung asawa ko. Nakakain na ng pansit. Busog na. Always busog yan. Sa Luneta Park lang tayo. Siguro malakas yan dito pag ano, pag gabi. Maganda yan dyan tingnan. Ang ganda pala dito, this. Na ating mundo. Aray ko. Sarado pala dito. Di, o dito tayo dadaan eh. Nga sa <laughs> nangyari sa'yo? <laughs> Kanina, nag-ano yan, trinay nila kanina, nagpa-fountain. Ngayon, pinatay nila, hindi tuloy ako nakakakuha ng video. Sayang. Kanina, malakas yung ano, binuksan nila yung fountain.
Hindi lang tayo magkakapo. Mamaya yata tayo umuwi.
Eh, syempre, yun ang priority natin, pupunta ng Quiapo, di ba?
Mabilis na nga. Yan lang pala.
Ang dami pala dito din, oh. Pagtapos picture, develop agad. Hade? Pagtapos picture, develop agad. Ha? De, tinatanong kita, de.
Oo nga, maantay mo nga raw siya.
Doon na lang sa atin. Ano lang doon? 20 lang. Pwede ka magdala ng bike dito. Ayan, oh. Paparkingan ng bike.
Dahil pupunta na kami ng Quiapo, lalakad kami palabas at magbabantay ng sasakyan. So ayan na guys, tapos na kami dito sa Luneta Park. Kami punta na ng Quiapo at ako ay taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga nanonood sa aking vlog kasama sa aking asawa. Shout out, shout out sa lahat ng aking mga viewers, sa lahat ng mga subscribers, at sa lahat ng mga bagong mga subscribers, coming subscribers. Thank you so much sa lahat po sa inyo. Salamat sa panonood. Walang sawang papasalamat. Bye-bye guys. See you for the next vlog. De, bye-bye na sa mga viewers natin. Bingi kasi. <laughs> Bye-bye na for the